Ay, mga ka-viewers, mga ka-YouTube.
Good morning.
Mga subscribers, good morning, good morning sa inyong lahat. This is Wilmar's TV. Welcome. Kumusta kayo? Magandang gabi sa mga nasa ibang bansa. Magandang magandang hapon. Magandang umaga dito sa Pilipinas. So, kumusta na kayo? Kami eh ngayon ay papunta kami sa church. Practice. It's a Saturday. It's a wonderful Saturday morning. So, practice lang kami. Kasi linggo, Sunday na naman bukas at it's time to practice the worship team. So, yan. So, stay tuned lang kayo sa mga more videos or sa video na ito. Stay tuned lang kayo kasi papunta na kami. Medyo hiningal pa ako. Bira yan.
Hmm?
Medyo hiningal pa ako. Ayan, so nandito na kami. Dito na kami ngayon.
Yung
Facing facing
Facing hinihingal.
Facing the way of the church. Hindi fishing kasi mangingisda naman yon. Facing lang. Facing. It's a matter of facing. Uy.
Sa cut na ko. Sarado ay. Sarado.
Oh, wala pa mangitang ganito eh.
So saan tayo dadaan? Doon sa kabila.
Sa kabila.
Okay. Turn out. Okay.
Burn out kuno sip.
Ah, sige, buksan mo. Sige. Wow.
Open this door. Burn out kid sip.
Turn out.
Hangin na gud.
Wala pang tao.
Bil yung jeres ko.
Pabilin lang.
Diri lang. Be ah.
Lagay mo lang dyan. Wala pang tao, tayo pa lang.
Tayo pa.
Gagawin mo. Burn out.
Sino may decoration sa kwanza?
Saman.
Brand out.
Ano?
Malasa eh.
So si Joey nandito na. Hello. <laughs>
Joey!
Yeah.
Malas si Taron Joey. Kay ko rin video.
Dito, for ko mo ay ba, run out na
Marunong ka ba mag-massage?
Oo. Kahit mukha mo pa yung massage ko pwede.
<laughs>
Ganga, Joey. Hindi, hindi na.
Ano yung style sa massage po?
So,
Anong style yan? Reflex?
Reflex.
Hand massage.
<laughs> Tapos? Reflex. Reflex lang?
Dito na kami sa church. Sa Temple of God na kami. Uli lang sa katagbalik. One out pa man.
<laughs> Ayaw. Ayaw.
Di, mga tuog lang sa tadre.
Ganga, igang lang siya no?
Ay, di. Video-video ka nga na ko ichikan. Hi mga ka-viewers, mga ka-YouTube, mga subscribers. Magandang hapon sa lahat. Welcome to Wilmar's TV. So, ayan.
Wilmar's Torregosa TV.
Wilmar's Torregosa TV pala. So, ngayon ay ito, pauwi na kami galing practice. So, masaya ako ngayon sa totoo lang kasi may isa kaming ka-worship team na ka-team na ano, hindi talaga gaano pang natutong. Kasi gusto niya mag-bass player, pero pag nagkamali siya ay naging ano siya, naging negative. So tinuruan ko ngayon, so tinuruan ko kung anong gawin. So masaya ako kasi madali lang naman niya nakuha. So Sana hindi siya magbago. So, ayan. Kamusta na ba kayo? Wala ba kayong ano bang mga gawa natin dyan? Nasaan ka man ngayon? Siguro ay natutulog ka. Siguro ay nasa bahay ka lang ngayon. So, at nakita mo tong video namin. So, ayan, kung bago ka pa lang sa channel na to, no, pindutin mo lang ang like and pindutin mo na rin ang subscribe kasi ano, para ano, at saka pindutin mo na rin yung notification bell para ma-update ka naman sa lahat ng videos na i-upload dito sa channel na to. At yan, like like lang sa mga videos na i-upload namin. So,
Uy, matanong ko lang. Ano bang good news kahapon? Good news!
Ang good news kahapon. Ha? May good news ba kahapon?
Oh, yung kahapon. Yung hapon ako, hindi na ako nakagawi gabi. Pagkagabi.
Anong good news ba yun? Hindi ko na naalala eh.
Ang dali mo naman <laughs> mali mo. So, ang good news sa hapon is yung kalabasa!
Yung kalabasa pala. oh.
Ay, gulay, gulay.
Yung gulay. Ay, maraming salamat sa mga blessings. Sana ay ano, kahapon pala masayang masaya si Lola at saka si Ate Sabet at si Lolo at saka yung asawa niya, Lolo na stroke, at saka yung asawa niya.
Lolo, lolo.
So, masaya sila. Masaya kaming lahat kahapon kasi
Tapos yung nanay ko rin, masaya.
Yung nanay niya rin ni Joseph, masaya. <laughs> So,
Nagulat siya kagabi kasi na-late ako pag uwi. Mga 7 or 6 p.m. na yon. Tapos, yun. <laughs> Nagulat na yung mama ko. Natuwa na lang.
Natuwa.
Ah, gulay na naman. Yes! Napaganyan, napaganyan siya. Ayun, tuwan-tuwa.
So, ayan, maraming maraming salamat sa mga taong bibigay ng blessings sa kapwa nila. So, sana ay pagpalain pa naman kayo ni God. So, ayan.
Uy, si Ate G, ano masasabi mo?
Si Ate G, si Ate Gigi. Ayan, Ate Gigi, salamat sa suporta mo. Salamat sa advice mo. At sa mga advice na rin sa iba nating mga subscribers, maraming salamat. Tama lang naman at gabayan nyo kami kasi ano, first time vlogger lang kami eh. Wala talaga kaming ganong alam sa vlog. So, salamat dahil sa inyong lahat na alam na namin kung anong gawin. So, thank you, thank you. Hindi ko na kayo papangalanan kasi hindi ko naman kayo mapangalanan lahat. So, ngayon, papunta na kami sa kalsada. Sana ay may mabili kaming quick.
Quick, quick, quick na naman.
<laughs>
Quick, quick ang paborito ni Welmar.
Sana ay Makabili tayo ng kwek-kwek kung may pera ka dyan.
Oh, meron. Oh, try ko. Try ko. Try ko. So, sige, pumunta na tayo. Let's go.
Let's go.
O, tara.
Unang gitudloan si Cecil nga magtanaw na lang sa kamot sa mascara. Hello. Ayan.
Abot na kami.
Abot na, nakarating na.
Medyo, ano lang.
Hindi pinalad. Walang kwek-kwek.
<laughs>
Walang kwek-kwek. Wala talaga.
May pera pero
Walang kwek-kwek. Maya maya, babaliktad yan. May kwek-kwek pero walang pera.
<laughs> Ah, so ngayon medyo maputik.
Padalakad talaga namin. Kailangan namin magdadala ng pera. Paano pag naka-encounter kami ng may kwek-kwek?
Oh, blah. Bakit alam mo?
Alam ko.
Na-memorize na yung daan? Galing.
Grabe ha.
Ito,
Kani, wa ko ka-memorize dire. Kailangan ko.
Lapok.
Yan. Hapon na kita na uli. Sa pasa pa ka.
Okay ra eh.
Gutom.
No?
Ay, gutom. <laughs> Kakagutom yung galing lakad, di ba? Tapos, ano? Tapos, Tipong, ano?
Paborito. Gagawa ko ng kwek-kwek. Kala mo ha, di ako marunong.
Oy,
Hindi lang ako marunong maggumawa ng sauce. Kasi nakalimutan ko na.
Lalo, lalo.
Dito tayo, may maputik dyan.
Dumulas yung ano.
Hindi lang ako marunong gumawa ng sauce. Nakalimutan ko na.
Pero pag kwek-kwek, marunong ka?
Oo, marunong naman.
Anong gagawin yan?
Dapat meron kang food coloring. Tapos may anong tawag nun? Harina, itlog.
Itlog. Tapos, Yun lang.
Ganun lang.
Ah. Gawan mo kami ng kwek-kwek.
Pero walang sauce. Ay, kaya mo?
Okay lang.
Pero try ko mag-research kung paano gumawa ng sauce kasi iba't iba yung sauce sa kwek eh. Yung sauce na walang color, mayroong color, ganun.
Yan eh. Grabe ni Nis. Grabe ni. Ano,
Madali lang matuto yun. Patikim mo love mo. Anong love? Ganun lang love. <laughs> Ninduta.
<laughs> Nauso lang. Tagay ko sa gugma nimo, tagay ko sa gugma. Gugma.
Gugma ba? Tagay ko gugma ba? Unsay gugma? Pagka eh, gugma jud. <laughs> Pag love mo.
May music. Uy. Yan.
Yan, malapit na kami. Malapit na kami. Malapit na kami.
Malapit na kami. Malapit na kami.
Malapit na kami. Uy.
Yay. Ano? Eh, Ha?
Medyo madilim. Medyo madilim.
Kinsa?
Medyo madilim.
Ha?
Madilim
Madilim.
Ang paligid.
May gabing walang hanggan.
Tara, tara.
Yan.
Tara, Yun.
Medyo madilim na. Kailangan na namin gumamit ng flash na mag-video.
Kaya pa.
Kaya pa. Yan. Yan, maraming salamat ha, since ano, malapit na kami nakarating. Maraming salamat sa patuloy niya pagsusuporta niyo sa channel na Wilmar Torregosas TV. Sana lalo pa kayong dumami at sana ay bless kayo ni God lagi. So, andito kami sa amin ngayon.
Gabi, Lola. Ano, si Lola, Lola.
Lola.
Umawa.
Ah. <laughs> Nag-video dahil mga nito, no?
Na.
Ata pag iro, ata pag iro, iro. Gara-gara.
Jilang. Makulit si Jilang.
Oh, makulit si Gilang. So, yan. Eh, maraming salamat. Thank you for watching this video. Hope you enjoy it. Humihingal ako eh. So, ayun. Sa kasamaang palad, walang kwek-kwek. Kaya,
Wak-wak na.
medyo malungkot ako kasi hindi ako nakakain ng kwek-kwek ngayon.
Wak-wak.
<laughs> So, wish ko lang na sana may maraming kwek-kwek na tinda sa susunod. Baka bukas ng hapon, meron.
Tawa di hapon.
<laughs> So, yan. Thank you for watching Wilmar Torregosas TV and don't forget to subscribe. So, ayan. Bye-bye na.